Hello mga kamag-anak, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, problemado kami ngayon dahil nga itong ilog eh nalagot na. Hindi na umaagos mga kamag-anak at ito nga namatay na yung aming makina dahil nga wala nang mahitit na tubig. So ayan, natigil muna tayo sa pagpapatubig ng ating mais mga kamag-anak. At ang gagawin natin ngayon ay ililipat muna namin yung makina dun sa may malalim na parte. So ayan nga mga kamag-anak, pinawalan muna yung tubig dyan sa may makina, no? So ito, dyan tayo nakatutok mga kamag-anak. At nala na nga, namamatay na nga yung makina dahil nga konti na lang yung tubig. Kaya kung makikita nyo, pagdating doon mga kamag-anak, ayun no, lagot na rin. So doon, ayan o, makita nyo, lagot na rin. So lilipat tayo banda doon mga kamag-anak kasi doon medyo marami pang tubig, ayan. So marami nang lagot-lagot yung ilog dito mga kamag-anak, kaya nakakapangamba rin, kaya sana umulan para umagos. Isang malakas na ulan lang, umagos lang uli, makakasave na to. So ayan mga kamag-anak, nakalas na ni kamag-anak na Jeric yung ating makina. So ayan o, tanaw na tanaw nyo rito mga kamag-anak, lagot na yung ilog, no. Hindi na umaagos yan, konti na lang yung tubig. So alanganin, kahit na itutok namin dyan, mababaw lang yan, hindi sasapat dun sa may papatubigang mais. Kaya hindi na namin ibababa dyan sa pinakababa. Kasi wala, magdodoble lipat pa tayo. Kaya doon na natin tatargetin sa medyo malalim-lalim. Kasi kahit maubos natin yung tubig na yan, hindi yan sasapat dun sa pinapatubigan natin. Kinakabahan nga ako mga kamag-anak at dito raw kami dadaan sa napakaraming talahib na to. Yan, nako po. Eh, tingnan nyo naman ang sukal mga kamag-anak. Baka ako mamaya may cobra din eh, napakainit pa naman. Oh, doon kami papunta, malapit doon sa may kawayan na yon. Uh, yan nga mga kamag-anak, pinapasan namin itong makina. Yan. Ah! Oh, sakit sa balikat, napakainit. Oh, ay, gagi. Dandan. Ay. Ah. Ah. Ayan. Teka. Ayan. Ito mga kamag-anak, dito na kami tututok. Ayan, nakita niya. Ayan o. Oh. Dito lang marami-rami pa tubig. Oh, sakit sa balikat. Dito kasi tayo galing mga kamag-anak. Ayan. Ayan yung <laughs> tinututukan natin. Nakita nyo, oh, wala na. Wala nang daloy ng tubig papunta doon. So, ayan mga kamag-anak, ito namang hose. Yung aming ililipat. Okay. Ah, ayan. Lipat natin.
Whew. Ah. Pakainit. Grabe kainit.
Nag-ahon pa lang, pagod na.
Ha. Ayun yung mais natin mga kamag-anak yun. Tsaka yun nasa kabila ng saging. Ito yung hose. Yan. Lilipat natin yan. Lahat. Doon sa part na yun. Ah. Whew. Ah. Init ng hose. Ayun na mga kamag-anak. Naibaba na yung hose doon sa pinakababa.
Napakainit nga mga kamag-anak, kaya kung mapapansin nyo, hingal na hingal ako rito. Hanggang dito na lang po muna mga kamag-anak. Paalam!